Namimili dito sa bodega ni Ninong. Ayan. Ang daming customer. Mura, mura kasi mga kung ano mga gadget nila dito, yung mga cellphone eh. May mga freebies pa eh. Dito lang ito sa may kuwan ng public market ng Taytay, mga yung bagong palengke mga kaprok. Bodega ni Ninong. Ayan. Bodega ni Ninong, ayan. Matatagpuan niya lang din sa may ground floor ng palengke, Block 1 store, ayan. Number 32, bagong palengke, Taytay Rizal. Bodega ni Ninong.
7 po ng umaga hanggang 9 p.m. na gabi.
Hinihintay yung live niyo sa Facebook. Kailan ba?
Malapit na, malapit na po.
Yan ha, salita update ha.
Update lang po, update lang sa page natin sa Bodega.
Kasi ho ha, may nakikita ako dyan sa page ha. Hinahack pa ha, may mga fake po na account yan ha.
Oh, marami po, bossing.
Ingat kayo ha. Wala pa silang online selling ha.
Wala pa, wala pa.
Yan sinasabi ngayon po ha.
May nagtatanong rito, okay lang ba ito mga lalo-lalo na ito, ma'am, no?
Yan ba yung 1999?
Nakikita sa social media mo.
Kunin mo na natin.
Para sa showbiz.
Kilalanin mo, ma'am. Limang vlogger po nakapost dito sa'yo.
Alam niyo si ma'am,
Dagdagan nyo na lang isa, 23.
Ayun.
23 na si ma'am oh,
Para hindi kayo.
Bodega ni Ninong, napakamura ng mga gadget dito na bilihin mga.
Wag, wag. Hindi daw. Wag daw, wag daw.
Yung bestseller ba, sir?
Opo, opo.
Ang bestseller natin ngayon, Infinix, Tecno, Itel. Actually, lahat ng Infinix na pang gaming phone, lahat yung bestseller.
Okay, pero ngayon ma'am, yung TV niyo talagang bestseller.
Rito na ako ng LED TV, ayan. 8,499 ang price. LED TV 32 inches, ang price niya naka-sale 4,999. Yan. Free wheel bracket with speaker. Dito sa LED TV nito yung 45 inches, ang price niya 8,499. Free wall and bracket and speaker. Pag bumili ka dito ng LED TV nito mga kapro, kaya ang magiging freebies speaker, ayan, free speaker.
Ayan, ang mystery, ayan.
Napakasimple lang pumorma si ma'am. Yan, ito, buksan na naman.
Pang lang eh.
Nasaan na yung pangbukas dito? Nasaan na?
So, hindi siya, ano. Pipili pa ng iba.
Ikaw na, kuya. Kaya buksan mo ito ha. Yan, yan. Ay,
Dagsana yung mga namimili dito sa bodega ni Ninong.
nakita na. Ninong!
Ayan.
Yan, isa.
Yan, isa.
Isa.
O, isa.
O, dalawa. Tatlo.
Dalawa.
Tatlo.
Tatlo. Apat.
Apat.
Lima.
Lima.
Anim.
Anim.
Pito. Yan po ha. Ito po yung laman ng mystery box.
Halagang piso. Sa halagang piso.
Ma'am, ngayon, kuha ka ng plastic, ibabalik natin para lagyan lang ulit nila ng mystery.
Hindi ka ni Ninong, shout out po sa inyong lahat.
Ayan po yung
Shout out po sa inyong lahat.
ito po yung mga
So, makakapili pa rin kayo at
Sir, ikaw na lang yung hinihintay. Nabuksan na ba yun? Okay lang? O, pwede buksan?
Ay, sus. Laptop, tablet, gaming.
Ayan na. Nandito na talaga. Ito naman ha, yung mga no refund, same unit only ha. Tapos LCD damage, yan ang
So, sa lahat ng mga tindera ni...
Dinudumog na itong ni bodega ni Ninong mga kaprok dito sa may ng Taytay sa bagong palengke ng bagong
na-reserva naman na tayo doon naman sa
Sige, pili lang kayo, pili, pili.
public market ng Taytay sa ground floor mga kaprok.
Taytay, mahirap pag nag-rumble ito, na-upload yung
Sige, yung TV niya, mayroon pa ng ano, 45 inches, may mga ano, libre.
Ayan. Dagsa yung mga namimili ha. At dito rin, madami mga vloggers.
45 inches. Sa halagang, magkano halaga?
Ayan. Napakamura ng mga bilhin dito, ng mga gadget, may mga freebies pa ito mga kaprok.
Oh, bubuksan na daw.
Eh. Kaya mga customer, dagsa na yung mga namimili. Sa bodega ni Ninong dito sa may Taytay.
Pinakamalaki sa laptop.
Ito may malaking LED na TV ito mga kaprok, 50 inches.
Ano lang, 1,000 lang kukunin ko. Di ba 300 lang sa ngayon?
Ang price nito 12,599. Ayan, may
3,000 na lang. Dati 4,000, di ba?
pamigay ito mga kaprok. Oh.
Oo, kasi 3,000 na lang ngayon sa YouTube. Oh, ngayon, sa isang kanal ko, isa na lang.
May libreng speaker.
Tingnan mo, charge ka.
Bodega ni Ninong pamigay sales ito.
Oh, nag-charge ako rito. Habang nagkwentuhan muna kayo dyan.
45 Smart TV, air cooler, rice cooker, nano.
Sa'yo yan? Bigat yan ah. Libre na naman yan ah.
Pamigay sales now sales 10,499.
Hindi. Habang nagcha-charge, nag-ano ko kanina? Sa'yo to?
Ang mga previous mga kaprok itong 45 inches.
Ang dami oh. Libre pa. Mag-charge ka muna.
10,499 ang price.
Sa kanila.
Ang mga previous rice cookers, Saka ito multi-functional luxury smart rice cooker.
Pamilya na rin tayo niyan. O, di ba? Pamilya na nga tayo pa naman. Nakita ko itong Boroton eh.
Ito air cooler to pala.
Ito.
Ito mga freebies to.
Diba? Pang negosyo ito.
Saka ito na nano spray machine, ayan. Mga freebies to. Bali tatlo. Meron pa isa ito, freebie. LCD, LED LCD, flat panel TV, wall mount. Ayan. Ito, it's nakaset na ito mga kapro ko. 6,899 pesos. Sale siya, oh. Isang Smart 8 na cellphone. 6,899 ang price. May mga kasama na siya ng microphone stand. Ito yung kasamang previous ito mga kapro ka. Saka A50 8 gig na o ng cellphone. Ayan, iba-ibang ko ng kombinasyon ng select. May mini gift na mini USB pan. Ayan. 614, 499 pesos ang nito mga kapro. LED TV na 32 inches. 4,999 pesos ang price. May free na ako ano, wall bracket saka speaker. Ito Vivo Y11, oh. Ang price naman nito 5,399 na lang. Oh. May kasama pang fashion gift na mini USB pan. Ayan yung mga kasama. Ayan, may Oppo. Itong set na ito, ang price ha, 5,399 pesos.
Yung previous na.
Sila yung ano, mayroong mga buy one take one na TV.
Megra TV, ito mga kapro ka.
12,599. So ito po yung mga libre ito mga guys.
Ito yung walang kanya, yung TV na.
Ito po yung mga libre na sa 50 inches na TV na bibili mo sa 12,599.
Ayan, yung monitor ng TV.
50 inches, itong babayaran mo. Solid. Hindi ka nalugi ito. So itong pag binili mo ito sa market, ito nasa 1, ano, basta ba ito, mas higit 1,000 to eh. Ito pa. Yan. Tsaka ito mga bracket. Ang bracket kasi mabibili mga depende sa bracket, may mga 700 bracket. Yung mga sa wall bracket to ha. Yan. So hindi ka natalo doon sa 12. So ang laki nito. Oh. Alam mo magkano sa smart TV ganito sa niya solid na.
Panalo ba, boss? Panalo?
Oh, panalong panalo na.
Panalo ba?
Oh, shout out mga sa mga ka-vlogger natin na mga shout out kay Boss Eric. So lani Papa Papa TV.
Papa Tams TV. Si Swami Body.
Kay Buddy, shout out po sa inyo. So nandito naman kayo ulit kay Nino.
Saya. <laughs> Speaker, ayan.
Ay, ito.
Bracket saka speaker.
Sorry. Ayun, sa speaker. Pero mas 2 inches na TV na TV.
Hindi niya pa yung mga Gcash, mga online games. Kung gusto mo dito ka.
So, ang price niya 4,999.
Ito yung mga latest freebies sa lahat na hawakan.
Full bracket. So, may mga speaker din siya.
Dito, limited lang sila.
Mga presyo. Yan, mga stand.
May stand ng microphone.
Yan, yung may mga electric fan pa. Yan ang libre sa 6,000. Ang babayar mo, 6,490. Cellphone to mga guys.
Napakamura to mga kaprok ko.
Yan.
Dalawang cellphone, 6,499.
Cellphone. 499. So, may mga libre pa siya.
May dalawang libre pa oh.
Oh, yan, libre.
Stand na lagay ng microphone stand.
Ayan, stand. Tapos mayroong electric pa na portable.
May mini USB pa na electric pan.
Portable, yan. Hindi ka natalo sa presyo ng 6,400 mga guys.
Panalong panalo.
Solid, solid ka na dito mga guys. Iba-ibang mga
Panalong panalo dito mga kaprok. Ito naman oh. 5,499 naman ang price nito.
dalawang cellphone na yon.
Dalawang cellphone din ang kasama. Vivo na Y11 oh. Dalawang cellphone oh.
So, anong libre?
Napakamura ito. Baksak mga. Dito lang ito mga kaprok sa bodega ni Ninong. Ayan, 5,499. Vivo na Y11, saka isang cellphone pa ng Oppo oh.
Pwedeng palitan. Okay.
May kasama pa ng dalawang
So mga guys, nandito naman tayo sa ating mga cellphone dito.
mini USB na pan.
Sa halagang 3.
Iba-iba yung kanang price nito mga kaprok ha. Ito Redmi, 5,199 naman ang price.
So, kung ayaw mo naman ito, gusto mo palitan, dito naman tayo sa gusto mo papalit ng items, kung ano naman. Kung ayaw mo to,
499 yan.
Bali, dalawang cellphone na nakakakuha nito mga kaprok.
pwede natin palitan doon. Ay, sige.
Vivo, ayan, Vivo Y81 kasama. Saka isang cellphone ng Redmi A3, 5,199 pesos.
Okay, so anong react nito?
Diode.
May kasamang microphone stand saka mini USB pan.
Yun na, boy, pre. Ano ba na yan, pre? Oh, 700 pala.
Dito sa Infinix na 64 gig,
199.
Pero mo okay na yan, ha?
A50 naman,
May kamera din yan.
ang price nito mga kaprok, 3,499.
Oh, ganda rin pala, oh. Ano nga, tingnan natin, maganda rin
alam ko mga koys,
Ito.
to, guys.
itong mga to ay may mga
May mga freebies to mga kaprok.
Ang ginanda ng binabali-bali pa.
Ma'am, pailaw ba yung mga freebies
Ayan.
Nakabali pa, guys.
natin dito sa mga shop?
Oh!
Cellphone na phones, meron po tayong mga piso sale.
Okay.
Ito.
Ayan.
Piso deal.
May piso deal. Bago yan, ma'am, ha?
Ito. Pag bumili kayo ng isang cellphone, mayroon kayong makukuha piso deal.
Ayan, ang bago. Ayun.
Yan, so mga...
Kung ayaw nyo po naman ng ganito, mayroon naman po tayong freebies na speaker at saka mini fan.
Oh, yan mga guys, yung bagong cellphone, ha. Tingnan nyo, guys.
Ayan, yung dati natin ano, no?
Oh, marami tayong
700 lang.
Pero ito, napaka-controversial na ito, ma'am, ha?
pagpipilian ng mga customers natin.
Oh, yan, oh.
Ayan.
Ano kayong laman nito?
Ma'am, parang ano, hint lang din sa mga ano, piliin nila yung mabigat, no?
So, magkano ang presyo niyan, boss?
Oo, kasi magkakaiba
Di ba?
700 lang.
yan ng laman.
<laughs> Magkakaiba ng laman, no?
700.
Magkakaiba ng laman.
Ayun lang, ano ko lang yung flip na, no?
Ay, ano na, clip lang siya, clip.
I-clip, ayan na pa-fold ah.
Ayun.
Ayan, flip.
Pindot-pindot lang, hindi to siya touchscreen, touchscreen ha.
Okay lang yan, no? Dati nga, mahal yan, eh.
Magkano yan?
700.
Magkano na?
O, original, hindi.
700.
700, ano?
700.
Ay, ayaw mo na mag-text.
Ganda, no?
Ayaw mo mag-text, tiklop na.
Oh, yan na. Pag hindi na mag-text,
Ang lakas makasosyal, ano? Oh, di ba?
Oh, yeah. Oh, mag-makeup ka na.
ititiklop lang yan. Para lang make up guys, oh. Pwede ra
Ayun, oh, si
Ah, parang, oh, yeah.
ibutang dire, oh.
Gang Gang TV.
Ah, di ba?
<laughs> Lumabas yun.
Sa mga Bisaya dyan, dire lang
Ayan.
<laughs> Hindi.
ibutang.
Ay, <laughs> ano ibig sabihin nun?
Alam dati vapor? Alam mo yung vapor dati?
Hindi sa mga Bisaya dyan, sa mga Tagalog naman, di, pag ganito, tapos ilalagay lang dito.
Ilagay lang doon sa bulsa.
Vapor yun, mga vapor noon, mga araw, mga
Ayun. Parang beeper ng araw,
Pag dire lang
vapor.
ano?
ibutang, dito lang ilagay.
Hindi talaga.
Okay, ayan, no.
Ganyan ang Tagalog.
Ayan. Ba, maganda to ah.
Oh,
Mystery piso parcel, ayan.
Maganda ah.
ano tong laman nito, no?
Piso.
So, ito may mga
Mga tips lang siya, no?
No?
Tawag, no?
Chromebook din sila dito, no,
Ito talaga ang
Okay, no?
mga boys. Yan, baka
Pang
misteryosong bag.
naghahanap kayo.
private, personal lang to, pwede na, no?
Uy, nice customer.
Saktong-sakto ngayon.
Meron din sila rito mga ako ng laptop.
Ayan, meron silang for
Nakasahod na si Tony Vlog
Ito.
only 3,099, may Dell ka na.
na madam. Nakasahod na.
3,999 ang price nito mga kapro ko.
16 gig, and then meron din silang Dell N 3180, 4,699 naman to, mga boys.
Ayan. OS 2 RAM 16 gig.
32 gig, ayan.
Ito.
Dami dito pagpipilian, no?
Nagsawa ka na sa cellphone mo? Akin na nga.
Dito sa Redmi A3 ito mga kapro.
Ano ba?
64
Ha? Laptop.
gig to mga kapro.
Sandali lang, madam, sandali lang.
Ayan. 3,199 ang price nito mga kapro. Kaya napakamura mga cellphone ito, Redmi A3. 3,199 na lang ang price.
Sama mo ng bata yan, sama.
May mga freebies pa yan ito mga kapro.
Sama mo ng bata, bayangan na yun. Samok-samok nagbibideo rito.
Ito yung laptop na ang tatak nito, Dell.
Ano? Yan sa mga guys, sa halagang 3,000. Panalo, panalo ka doon sa halagang 3,900.
Puro 32 gig and number 32.
So may mga libre pa rito, may free.
Chromebook to mga kapro. Chromebook.
Ayan, sa mga guys. So ano magkaiba dito sa doon?
4,699 ang price. Ay ito mga kapro.
Sa unit niya? O yan, sa halagang
Pag bumili ka ng mga items dito mga kapro, may kasamang mystery gadget. Ayan.
4,699. So laptop.
Kung ang kasama niya na freebies.
Ito po yung mga kasama.
Ah, ito.
O, kana na lang ko, no?
Ayun yung pinakita natin kanina.
Ito na lang din ang intro ko.
Ito yung Pisol.
White yan ang black.
Ang pangsinaing. Ano to, pwede ka magluto dyan ng mga ulam, ano sir? Multifunctional yan.
Ito po yung kasama po kanina.
Ayan, ano yan, sir? 99, ayan. And then ito yung 99 nila, no?
Shout out mga kababayan natin.
Ayan.
Ito yung dalawang mic po. Dalawa na po yan.
For only 2,499. Ayan. Si BTS 1709.
Okay lang talaga.
Okay.
Ayan po yan, Beer.
Padami ng padami ang customer dito sa bodega ni Ninong. Ayan.
Tulog.
Go.
Ayun. Po tayo dito sa Smart TV po natin na 32 inches, Negra HDR. May free na po siyang 16 inches na stand fan, isang induction cooker, spray machine with wall bracket sa halagang 7,499 499.
Wow! Wow, mura naman, no?
Napakamura. Meron naman din po tayong 45 inches po na Smart TV.
Panalong panalo na.
And then,
May kasama na po siyang rice cooker, air cooler, spray machine, at saka wall bracket sa halagang 10,499.
wow, 10,000.
Wow.
Marami po tayo. Meron din po ditong 50 inches po na Smart TV, Negra HDR, 12,599. May kasama na po siyang 16 inches na stand fan, induction cooker, spray machine, at saka isang wall bracket na po. Apat po yung freebies sa halagang 12,599. 50 inches na po yan siya. Sa mga ayaw naman po ng mga pamigay cellphone natin, meron naman din po tayong mga cellphone.
15.
Tulad po dito isang 32 inches po na Smart TV, 4,999. May kasama na siyang wall bracket at saka speaker.
Speaker.
Ito po yung speaker po natin.
Yan mga speaker mga
Items po dito ng mga cellphone. Okay lang, magpa-picture po ng ating
stock mo na. Stock.
Nandito.
mga
Sir, mawalang galang po. Isang tingin lang sa amin mula kay Papansin TV. Nasaan ba kayo, kuya? Kuya.
Bodega ni Ninong.
Bodega ni Nino.
Yeah, tuloy-tuloy lang si Sir, sir. Tuloy-tuloy lang, ma'am, mula kay Papansin TV.
Okay.
Okay.
Alright.
Diyan, no? Yan na lang natitira.
Oh, araw-araw sila nag-i-stock talaga para hindi sila naubusan ng mga stock dito talagang. O mamayang hapon maglalagay naman kanyang bago, no ma'am, no?
Ano po yan? Slot 10 po. Opo na.
Ayan.
Okay.
Okay. Alright.
Meron po tayo dito mga bundle po. Ito, mga bestseller po natin ito mga bundle items po natin. Meron tayo dito isang Redmi A3, isang Oppo 17K with 2 freebies sa halagang 6,499. Okay, napakarami po niyan.
Ah, galing! So ako talaga,
Mura-mura, panalo.
Yes?
siya lang, lagi ko talaga siyang mag-update sa mga price
Panalong panalo.
Panalo.
talaga. Tuloy-tuloy lang laban.
Oo. Tuloy-tuloy lang tayo dyan.
Okay. Okay.
Tuloy-tuloy lang.
Okay.
Meron tayo dito isang Infinix na Smart 8 64GB, isang Redmi A3 64GB, isang portable speaker, isang phone stand sa halagang 6,599. May cellphone kang dalawa.
Okay.
Yeah!
Hindi natalo talaga sa presyo niya.
Oo.
Solid na solid na.
Okay.
Okay.
Meron din tayo ditong tatlong freebies. Ayan.
Saan, saan?
Isang phone na Y81, isang Redmi A3 with tatlong freebies na yan na, isang selfie stick, mini fan stand ng phone sa halagang 5,299 lang.
Wow, mura!
Yun. Mura na nga, panalo pa rin.
Diba?
Lahat panalo ng lahat ng mga items dito panalo.
Panalo. Napakarami po niyan kasi magkakaiba yung mga gusto ng ating mga minamahal na
So hindi ka nalugi doon sa mga presyo na binibigay.
Oo nga, no?
customer kaya iba-iba talaga.
Okay.
Iba-iba yung mga
Oh, iba-iba.
Assorted yan.
presyo, oh.
Ayan.
Dala ko cellphone yan.
Okay, sample pa tayo ng isa.
Ayan.
Sample!
Sample.
Isang Oppo A5s, isang Itel A50.
Iyon, no?
Ito yung pangmalakasan nating item.
Iyon ang maganda ron.
Isang selfie stick, isang mini fan. Rechargeable na po ito sa mga hindi pa nakakalam.
Okay.
Isang phone stand sa halagang 5,999 lang.
Alright.
Ayos,
Hindi
Lahat na yan
panalo.
pa rin talo sa 5,999.
mapapasaya.
So, ang daming items.
999. Dalawa na yung phone mo, tatlo pa yung freebies mo.
Dalawang phone pa siya. Alright.
Inanak at tinatanong ay itatanong lang natin, no, siyempre sa mga kung mairekomenda kasi uso-uso na ngayon ng mga laro na Air.
Okay.
Ano bang pwede mong i-recommend
830.
Pang gaming, pang
Recommend.
dyan na ano?
gaming, pang gaming.
Mga pang-gaming phones, dito po tayo.
Oo, pang
Oh, doon naman tayo.
Ala, hala.
Oh, yan, yan, yan.
Sunod. Tara na.
Talo na.
Andito po talaga yung mga...
Tara na.
Daming idol.
Sa Taytay.
Daming idol ni ma'am, oh.
Tara na.
Ay, dito pa si ano.
Dito lahat talaga ang mga presyo.
Oh.
Mapapamura ka talaga sa sobrang mura talaga.
Shout out yung Note, ay yung Note 40 Pro.
Oh, sige, saan na naman tayo?
Ito na si Kuya.
Customer dyan. Ayan.
Oh, saan tayo?
Okay, ito yung mga
Okay.
Namimili si Kuya.
gaming phones natin.
Ito na.
Ay, saan na? Nandito.
O, request mo, madam.
Okay, pasok kayo dito.
Yan.
Papasok talaga.
Pasok, pasok.
Pasok dito.
Okay.
Dito tayo mga vloggers.
Okay. Sandali lang po ha. Excuse me po.
Oh.
Itong itel RS4, 128 GB na po siya, 16 GB RAM. Sale po yan siya ngayon. Sa halagang 5,799 na lang.
So, kumusta ang kamera niyan, ma'am?
Ay, maganda.
Oo.
Maganda yung camera.
Sing ganda ni ma'am.
<laughs> Ayan, ang ganda na.
Alright. Yan ang sinasabi sa inyo.
Yung kasi ngayon, marami nang gustong magbalak na mag-vlog,
Oo.
Black.
mag-TikTok. So, anong maire-recommenda dyan? Yung malinaw na malinaw na hindi magalaw yung...
Okay, ang may recommend natin, ito siya, ito.
Oo.
Magaganda po talaga yung mga brand ng mga cellphone natin. Mga Infinix, Tecno, Itel.
Lahat yan fast charger na rin.
Ay, oo naman.
Iyan, ang kagandahan.
Kasi kalimitan ngayon ha, yung mga ano, naghahanap ng malinaw na malinaw na kamera.
Malinaw na malinaw.
Malinaw talaga.
Mayroon tayong malinaw na malinaw na camera. Papakita ko sa inyo mamaya doon.
Sige,
Ayun,
O,
yan.
sige.
sige. Yan ang aabangan natin.
Ang dami talaga tagahangan ni ma'am talaga.
Tapos ano pa?
Malinaw na.
Oh, pero nakalagay ngayon hot na hot.
Ma'am, ito lang ang pagkakaalam ko.
Hot. <laughs>
Kagaya nitong Smart 8. Pag bumili ka ng pag-individual, ibig sabihin pag isa, meron kang mystery. Ha, nasaan ba yung mystery?
Oo.
Iyan na.
Ayan, yan, yan.
Ah, hindi mystery.
Mystery, ayan.
Pag bumili ka ng isang cellphone, kahit anong cellphone yon, kahit anong halaga, ganito yung makukuha mong
Ayan. Ay,
Aba, ma'am,
mystery.
mystery parcel.
ugain mo nga kung ano yung ano, ugain mo nga, ugain.
Piso.
Kung tumutunog,
Ay, ano,
Ay, cellphone yun, cellphone.
may laman niya. Ayun, si sir, ayun, oh. Oh, yan, ayun, oh.
Cellphone.
Kasi pag sumasayaw, eh.
<laughs>
Sige,
Ayan.
Magkapatid din kayo?
Ito po siya, magkakaiba po ito ng laman.
Mystery parcel, ayan.
From doon.
Ah, yan.
Oh.
Baka naman mahilo.
Marami siyang laman.
Mahilo yung laman dyan.
Solid pala itong kumpanya ni Boss Ninong talaga dito.
Ano pa?
Marami tayong ditong Note 40 galing sa Infinix, 256 GB, 16 GB RAM sa halagang
Dito lang ito kay
Yan.
9,500.
Ninong. Bodega ni Ninong, ayan.
Meron din tayo dito Infinix Note 40 Pro, 256 GB na rin po siya, 16 GB RAM sa halagang 10,500.
Napakamura na mga gadget dito.
Oh.
Meron tayo ditong Hot 40 Pro, Hot 40 Pro, 256 GB, 16 GB RAM, 7,199. Meron din naman tayong ditong Infinix Hot 20, 128 GB na po siya, 7,600, ay 5,799.
Memorize talaga ni ma'am.
Meron naman din po tayo ditong Note 30 na Infinix.
Kabisadong kabisado na talaga.
Sale po yan siya ngayon,
Pangalan sir.
Ayun.
6,599 na lang po.
Okay.
Basta lahat yan may kasamang mystery box, piso.
Okay. Lahat ng items na yan.
Kuya, pakuha daw sila. Meron naman po tayo ditong Hot 30.
Pa-shout out po.
Ito, 5,999.
Okay.
256 GB na
Aba, matibay.
Inaano at matanong ko lang, bakit ang pangalan ay hot?
hot. Kasi hot.
Kasi <laughs>
At siya, okay, usap tayo.
Oo. Galing po ito sa mga Infinix. Ay, ito po nandito.
Ah, mga Infinix po.
Okay. Meron din naman po
Okay.
Usap tayo.
tayo dito mga Tecno.
Tecno,
Ito, Tecno, ayan, mga Tecno.
Okay, ito. Tecno Pova 5, 256 GB sa halagang 6,699.
At saka itong Tecno Pova 6 Neo, 7,099.
Opo.
Sale po yan siya ngayon. Meron naman din po tayo ditong Tecno na 20C, 5,199, 256 GB na rin po siya. Meron din tayo ditong ITEL S23 Plus, 6,799, 256 na rin po siya.
May mga freebies din ito.
Lahat po yan may mga
Wala.
Lahat yan, ganon din yan. Yan ang kaganda.
Yung Realme natin, inaanak, huwag mong kalimutan.
Okay, meron tayo ditong Realme Note 50, pangmalakas ang Realme natin yan.
Talaga naman tayo.
3,699 pesos, 64 GB na po siya.
Ilang gig naman yan? Okay. So, lipat tayo.
Thank you.
Okay.
Po ito siya. Pangbata lang po siya, opo.
4Piece. Pangbata.
Dito, magkakaiba po siya ng presyo kasi depende po yan sa RAM at saka kung Chromebook or Windows. Ito po ay second hand lang po siya, hindi po siya brand new.
Yeah. Tapos yung warranty naman yan.
Ayun.
Meron po tayong warranty po sa laptop na 1 month warranty, replacement ay 7 days.
May mga freebies din ito.
Mayroon marami.
Ayun, si Ma'am Sample, ano ang freebies yan?
Okay, magsasample ako isa. Mouse, mousepad.
Ah, oo.
Basta marami po.
O sige, basta marami, sige.
Nasa 7 items sila.
Napapagod na si ma'am sa sobrang dami talaga.
<laughs> Busy, busy.
Basta rito talaga yung presyo, mapapamura ka talaga sa sobrang mura
Ayan.
Ang pinakamura
talaga ng presyo.
Dito kay Bodega ni Ninong.
po namin na laptop is 2,999 pesos.
Ano yan, ma'am? Touchscreen na rin, hindi?
Hindi pa naman.
Ay, hindi.
Ay, ano,
Manual lang, ano lang. Okay.
Mano, manual.
Ibabalik natin, ma'am, ha? Medyo pagod na si ma'am. Ma'am, baka nasaan yung hinihingi?
Infinix GT20 Pro Gaming Phone MPL.
Kaya malinaw ka ng camera.
Ito ay nagkakahalaga po ng
Ito na yung
Ay,
14,499.
pandiinan.
pang malakasan.
Ilang megapixel yung camera nito, ma'am?
Pang malakasan na yan.
Hindi ko alam nito, boss. Ito po yung display po nasa likod.
Ito na, oh.
Kung bibili niyo po ito sa mall, 16,999.
4M.
Yun, nakakalakaw na wala.
10,000.
Laki na wala.
Ang laki ng discount mo po sa amin, 14,499 po.
Wala kaya ang discount yan. Ayan.
Ano, may previous din ito, mama.
Infinix.
Ito.
Ito rin.
Mag-i-ending na nga tayo.
Oh, ayun, oh. Ayun, 14,000.
<laughs>
Meron din tayo ditong Infinix 030, 256 GB na rin po siya, 16 GB RAM.
Infinix 030.
Napakalinaw po ng camera niyan.
Napakalinaw. Fast charger, anong kasama sa loob?
8,999 na lang. Fast charger. Meron siyang casing, charger, tapos may tempered.
Ah, previous niya.
Tapos, ma'am, ano na rin siya, ibig sabihin, fast charger.
Ay, super. Fast charger ito talaga.
O, ngayon, ang tanong naman, yung warranty naman yan.
May mga warranty naman po tayo. Sa amin po dito is 1 week warranty, 2 days ang replacement. Pero may 1 year warranty naman po ito sa service center niya.
Okay, ma'am, maraming maraming salamat ha, mula kay Papansin TV. Isang banggit na lang kung saan lugar ba ito talaga, ha? Napapagod na talaga si ma'am. Isang pangdiinan lang na malakas na sigaw kung saan talaga si Ninong matatagpuan sa Taytay.
Dito lang po yan matatagpuan sa bagong palengke ng Taytay Rizal. Hanapin lang po ang bodega ni Ninong Black One Stall number 32.
Ayan, Proc TV, Proc TV.
Maraming maraming salamat po.
Thank you,
Shout out po
Okay, thank you,
thank you.
kay ma'am, no?
thank you.
Salamat ni ma'am. Napakabait ni ma'am.
Papasalamat kayo, ma'am. Maraming salamat sa inyo na, ha.
Salamat, salamat, salamat.
Sa mga
Salamat, ma'am.
Ma'am, magiging pa siya namin i-vlog yung sa'yo eh.
Oh, yan.